Ngayong araw nga ay samahan nyo kami dito sa bagong lilipatan daycare ng mga bata. Sa mga nakakanood nga ng videos ko, naipakita ko nga po doon na yung pinapasukan nilang daycare ay yung malapit sa pinagtatrabahuhan kong ospital.
Ko.
Pero dahil nga nag three years old na si kuya at free na ang kanyang daycare fee, kaya nag-decide na ako na ilipat na sila ng daycare. Si Shelly naman, dahil wala pang three years old, may bayad pa yung daycare fee niya. Pero dahil dalawa na sila doon, may fifty percent discount si Shelly.
Pero
Bale, sneak peek na lang muna yung ipapakita ko sa inyo. Hindi ko pa kasi na video yung sa loob. Ang pinunta talaga namin dito is magbibigay kasi sila ng explanation regarding sa mga kailangan namin gawin, mga forms na kailangan namin i-accomplish, at syempre ang mga bayarin. Bale dito nga nagpe-prepare na ako ng mga kailangan nilang gamit para sa daycare.
Actually,
Actually, matagal na nilang mga gamit to, pero dahil hindi naman masyadong mahigpit dun sa dati nilang daycare, hindi ko lahat nilagyan ng pangalan.
ngayon,
Ngayon, lahat talaga ng kailangan mong dalhin, kailangan may pangalan na nakasulat. Kasi dahil sa dami ng bata, kawawa naman din yung mga teacher nila kasi nahihirapan silang malaman kung kanino na ba yung gamit.
kasi
So bali, ang mga ginagamit kong sticker is nabili ko lang yan sa Daiso. Mas maganda rin kasing sulatan pag meron yung mga sticker na yan kasi hindi kumakalat yung ink. Bali, December pa nga lang is nag-file na kami ng application para nga dito sa lilipatan nilang daycare. Dito po kasi sa Japan is April ang opening ng mga klase. So ganun din sa mga trabaho. Flex ko nga pala tong nabili kong name label para sa medyas. Pwedeng pwede kasi siyang ma-stretch kaya maganda siya. Ito namang isa is para sa mga etiketa ng damit.
So,
Okay na daw kahit hindi siya painitan ng plancha.
tap
Tapos ito namang mga to, ito yung kailangan ng plancha para dumikit. Bali, ganito pala yung magiging itsura niya kapag nakadikit na.
Ang cute, 'di ba?
Vlog takeover daw muna si Jason kasi ngongo pa ako. <laughs> Gusto niyo ba yon? So, paano nga ba kami nag-file ng application para dito sa paglipat nila? First step is kailangan pumunta muna tayo ng City Hall para mag-inquire.
Nila.
So, magbibigay sila ng mga papel na pwede mong pagpilian.
Wire.
Siyempre, makikita mo rin doon kung ano yung pinakamalapit sa'yo. And kung gusto mo naman din magpunta mismo sa lugar para makita kung ano yung setup doon, pwedeng pwede rin.
Pwede.
So, ako, dahil medyo late na ako nakapagpasa, dalawang lugar lang yung napuntahan ko. So, isa na nga is itong napili natin.
Ko.
And meron pa akong isang napuntahan na medyo hindi ko bet kung ano yung itsura ng labas.
Ten.
Yung daanan kasi niya is medyo pataas, so parang feeling ko lang is hindi siya safe para sa mga bata.
Yung
Though hindi ako nakapag-tour sa loob kasi nung time na yun is may activity yung mga bata and hindi ako nakatawag prior sa visit ko. Wala naman din akong pagsisisi kasi nakikita ko na nag-e-enjoy naman si Leyron at Chelsea sa ngayon. Pero syempre, nasa adjustment period pa rin kami.
pero
Yes, of course, kasama ako.
ye.
So may mga times pa rin na nangangapa kami kung ano yung may kailangan namin gawin. So ito na nga mga mi, papakita ko sa inyo kung paano yung proper way kung paano i-iron tong stickers na to. Nga pala, mas maganda kung susulatan nyo muna yung sticker bago nyo idikit. Kasi ako, gusto ko makita kung sakto ba yung size ng sticker, kaya dinikit ko muna siya tsaka ko siya sinulatan, which is ang hirap. Nasa packaging naman yung instructions kaya yun na lang yung sundin nyo. Basta wag na wag nyo lang kakalimutan lagyan ng tela yung ibabaw bago nyo siya plantsahin para hindi siya matunaw. Bale, ito na nga yung mga natapos ko and ito na yung ipapadala natin sa daycare nila kasi iiwan nila yan doon para meron sila mga pamalit kung sakali man na madudumihan sila. Sa mga oras Nga na yan, feeling ko ako yung first day na papasok sa school bukas. Grabe rin kasi akong kinakabahan, hindi ko alam kung ano i-expect ko bukas. Ito nga pala yung mga ilan pa sa mga binili ko na kailangan nilang gamitin bukas. Bumili nga pala ako ng bagong aprons kasi sa isang araw, tatlong aprons yung magagamit ni Shelly. Nagkamali pa nga ako dito kasi bumili rin ako ng panlalaki. Akala ko kailangan ni Kuya. Since hindi pa nga marunong mag-chopstick si Kuya, ang binili ko yung pang-training chopsticks.
Kuya.
Tapos binilan ko na lang din ng bagong sapatos si Shelly kasi yung gamit niya ngayon sobrang sakto na sa kanya, mahirap nang suotin. Tapos binilhan ko na rin sila ng mga pang-inner nila. Yung gamit kasi nila ngayon malapit na nilang maliitan, hanging na. Tapos bumili na rin ako ng mga towel na may handle kasi ito yung required sa kanila para punasan nila ng kamay. So hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod nating kwento. Bye!